Guys, nandito na naman ako sa Ibon 10, no? Sabi nila daw pag Chinese. Eh, mapamahiin pag Chinese. Kaya naman, kita nyo naman. Tangina, bumili na ako ng pampaswerte. Tangina, pag ako pa naman. Man guys, minalas pa dito. Tangina, sige, kawayan mo, giliw. Kawayan mo. Tangina, kawayan mo ang swerte. Ayan, puta na, lagay natin dito. Tangina, pag ito pa naman, minalas na. Eh, puking ina talaga. Ha? Magle-legendary avatar tayo ngayon, guys. Bumili na ako ng Lucky Charm kasi sabi ng Incheck, pag daw may ganto, lahat daw na swerte pumupunta. Ay na, galingan mo. Ay na, pag hindi ka talaga magaling. Nakita niyo yan, guys? Meron ako dito pang legendary tsaka meron ding pang pipitsugin. So, unahin muna natin tong yung normal avatar summon. Yan, normal avatar muna tayo, guys. Uy, huwag kang marang. Swerte to. Kaway, kaway. Lakasan mo yung kaway, giliw. Lakasan mo ang kaway. Lakasan mo. Yo! <laughs> Yo! Putang ina, maganda ang kaway. Maganda ang kaway ng ano, ng pusa. Ipasok mo, giliw. Nabale, okay lang. Ano, ito pa, kakaway ulit. Ayun. Ayan na. Kinakawayan na. Ang swerte. Yoo. Woo. Okay. Wala, okay lang. No problem. Ito. Dito naman yan, guys, bobomba. Ayan, nakita niyo yan, mga yan. Ito, unahin natin to. Epic Avatar Summon. Okay, wala. Tangina, lakasan mo kasi yung pagbayo ng gano'n. Puta na, malas mo eh. Yan, kunin mo yung swerte. Ito na, guys. The moment of truth, my legendary avatar. Galingan mo. Galingan mo, galingan mo, ha. Let's go. Ayun na. Ayan na. Ayan, sige. Galingan mo ang kaway, giliw. Galingan mo ang kaway, giliw. Ah, ayan na. Kinawayan na ang swerte. Boom. Okay. Tana, isa pa. Isa pa. Ayan na. Ayan na ang swerte. Ay, ina, galingan mo. Ang ina, galingan mo ang pagkaway. Sige, sige, sige. Giliw, giliw. Sige. Sige, sige. Sige. Talokbong. Puking ina mo, wala kang, tang ina mo, wala kang kwenta.